Isa sa pinaka nakakalungkot na part kapag bunso ka, yung araw na nag-aalisan ng mga ate't kuya mo sa bahay kasi malalaki na sila. Yung kuya mo mangingibang bayan, ate mo mag-aasawa na at lilipat na ng bahay. Tapos marirealize mo na everybody in the house are meant to leave one day. May katapusan pala yung sabunutan nyo. May katapusan pala yung asaran nyo araw-araw. May katapusan pala yung si kuya ate naman, paghugasin nyo ako na naghugas kanina eh. May katapusan pala yung ilipat mo na sa Channel two, manonood na ko palagi na lang Dragon Balls eh. May katapusan din pala yung ma si ate kuya oh. Somehow nakakalungkot yung katotohanan na magkakanya-kanya na kayo. Bubuo na kayo ng kanya-kanyang pamilya malayo sa isa't isa. Sulitin nyo na ang bonding habang magkakasama pa kayong magkakapatid. Mabilis lang ang panahon, hindi mo mamamalayan bukas, makalawa aalis na si ate o si kuya.